Idol, share mo naman yung macros mo, yung kinakain mo araw-araw, yung protein, yung carbs, yung fat. Ah, sarap sana i-share. Kaso, six years ago, nung kinasal ako kay Sarina Agassi, nagbago na yung pananaw ko sa buhay. Di na uso sa akin ang diet. Ano na lang ako, ah, either calorie maintenance or calorie deficit. Tas kung ano yung trip ni Missus kainin or ano trip ko na kinikrave namin, ginagawa namin, binabawi, binabawi na lang sa workout. Tapos make sure namin na hindi lumalabas sa calorie intake. At nakakakuha pa rin kami ng mga masustansyang protein, quality carbs, tsaka quality fats. Tapos yung iba, life is good, ganun lang. Kasi mahirap siya ma-achieve. Pero once na-achieve nyo na, ibig sabihin, kilala, kilala na natin ang katawan natin. Alam natin yung mga pagkain na magbobloat tayo, may allergy, alam natin yung pagkain na lalakas tayo, sarap tulog natin, ganda ng buhat natin, ganda ng mood natin. So, ang mahalaga, kilalanin natin ang sarili natin, ang katawan natin, makinig tayo sa katawan natin. I'm not your doctor. Do what works for you. Tama kayo, mali ako. Happy healthy guys. God bless.